Congratulations! May Palawan Pay account ka na. Pwede ka nang mag-cash in, magpadala ng pera.
Hi guys! Magandang araw po sa lahat. Tuloy po ulit kayo sa aking YouTube channel. Sa mga bagong pasok pa lang po sa aking bahay, ako nga po pala si Melvin at welcome po kayong lahat. Para sa mga wala pang account sa Palawan Pay at para sa mga di pa nakakaalam kung paano magpa-register, sa video pong ito ay tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng account sa Palawan Pay sa pamamagitan ng kanilang mobile application. Disclaimer lang po guys, hindi po ito sponsored ng Palawan Pawnshop Pera Padala Group guys ha. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo kung paano gumawa ng account dito. Kaya kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, huwag kalimutang i-click yung subscribe button na nasa baba at pakihit na lang yung bell para updated po kayo sa aking mga tutorial videos na i-upload. Maraming salamat po. Sa mga di pa nakakaalam guys about Palawan Pay, ang Palawan Pay ay isang mobile wallet na handog ng Palawan Pawnshop Pera Padala Group. Sa Palawan Pay ay pwede po tayong mag-cash in, mag-cash out, magpera padala, tumanggap ng pera, bumili ng load, magbayad ng bills, at magbayad gamit ang Q R code kahit anong oras at kahit saan. At ito guys, kung gusto po nating magpadala ng pera sa ating mga kamag-anak, ay di na natin kailangan pang pumunta sa mga Palawan branch. Basta't may sapat na laman ang ating Palawan Pay wallet, ay pwede na natin gamitin ang application na ito para magpadala ng pera doon po sa ating mga mahal sa buhay. Ang Palawan Pay guys ay regulated din po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ito pa guys, ito po yung pinakabago sa Palawan Pay. Pwede na pong makapag-register ang mga minor de edad. So let's start! Ganito po ang paggawa ng account guys. Ito, panoorin nyo.
So ayan po, dahil bago pa lang po tayo sa Palawan Pay, dadaan muna tayo sa Play Store para i-download yung app. I-search lang natin Palawan Pay. At ito na po siya, i-click lang natin ito. Ang Palawan Pay ay retailer product ng P P S P E P P Financial Services Corporation. So ngayon, i-install na natin. So yan po, installing na po. So ngayon, i-open na po natin.
At dahil gagawa pa po tayo ng account, i-click natin itong create account. So ito po yung terms and conditions at data privacy ng Palawan Pay. So kayo na pong bahalang magbasa. Pagkatapos nating basahin, i-click lang natin itong I agree. Click lang while using the app. While using the app pa rin. Click allow. So dito na po magsisimula ang ating registration. Una, isulat po natin ang ating active mobile number at pagkatapos gagawa po tayo ng password. At pagkatapos po natin makagawa ng password, i-retype po natin dito sa baba for confirmation. At pagkatapos, click natin next. At mag-send ng six verification code ang Palawan Pay sa ating mobile number na inirehistro. At dito po natin isulat yung six verification code. At para kumpletuhin ang buong registration process, at magsimula na po tayong ilagay ang ating personal information. Una, ang ating pangalan, ang ating middle name, at ang ating apelyido. Itong sa suffix, kung junior ba kayo, senior, the second, the third, skip lang natin yan kung wala. And then ang ating birth date. Pagkatapos niyan, may additional information pa po tayong pagpill upan, tulad ng ating gender, nationality, at ang email address. Yung may mga nakalagay na optional dyan guys, pwede natin yan lagyan, pwedeng hindi. At pagkatapos nating ma-fill upan, i-click lang natin itong next. Pagkatapos niyan ang ating current address, kung anong bansa po tayo, at anong province, municipality at barangay. At pagkatapos niyan, i-click natin itong submit. So yan, get ready for a selfie video of yourself. Kailangan po daw na ating mukha ay nakatapat sa frame. At kapag ready na po tayo, i-click natin itong I'm ready. Mabilisan lang po dito guys dahil automatic po yung mag-capture ang uh, camera. At kapag okay na, i-click na natin itong next. Ayos, looking good, Suki. Chine-check po namin lahat ng pictures na in-upload mo. Relax ka lang, Suki. Madali lang ito. So ayan po, mag-nominate po tayo ng bagong quick pin. Magagamit po natin ito sa tuwing magla-login po tayo sa ating Palawan Pay account. I-re-enter po natin. Congratulations! May Palawan Pay account ka na. Pwede ka nang mag-cash in, magpadala ng pera, mag-cash out, magbayad ng bills, at bumili ng load. Enjoy! So paalala lang po pala guys, ang basic account na ito guys ay may validation po. Valid lang po ito for twelve months. Kapag lumagpas na po ito ng twelve months ay may expire na po ito. Hindi na po ito magagamit. Pero pwede po natin itong i-upgrade para magamit natin ulit. I-tap lang natin itong may upgrade account dito sa may Palawan Pay app kung sakaling ito ay may expired na.
So legit po guys na pwede na pong makapag-register ang mga minor de edad dahil wala na po silang ni-required na valid I D sa pag-register dito sa kanilang Palawan Pay app. So yun lang po guys, ganun lang po kadali ang gumawa ng Palawan Pay account.
At sana may natutunan po kayo guys. Paki-like na lang po sa video ito kung nagustuhan nyo. At paki-share na lang din po sa iba para may idea din po sila. At para sa iba pa pong katanungan about po sa Palawan Pay, pakisulat lang po inyong mga tanong dyan po sa comment section sa baba. So yun lamang po guys. Maraming salamat sa panonood. God bless. Goodbye.